Ang paglalagay ng mga pampaswerte sa loob ng ating tahanan o tindahan ay tanda ng ating mga hangarin at ang ating pagsasagawa nito ay tanda ng ating mga paniniwala na mayroong magagandang mangyayari sa ating buhay. Matapos na ito ay ating isagawa. Tulad po ng sinasabi sa ating Bible na ang pananampalataya na walang gawa ay patay at walang kabuluhan. Na ang ibig sabihin na kapag gumagawa tayo ng mga pampaswerte, huwag nating iasa lang dito. Dapat kumilos din po tayo, magsikap ng ito ay magkaroon ng kabuluhan. Mga sangkap na kailangan: 5 dahon ng laurel, isang 10 pesos coin, isang glass jar, black salt, at saka po rock salt. Tulad po ng dati, kailangan po ang ating 10 pesos coins ay nilinisan natin sa suka at asin at ibinilad sa sikat ng araw. Maaari din po sa tubig, ulan kung kayo po ay mayroong naipon. Kung naihanda na po ang lahat ninyong mga sangkap na ating kakailanganin, ganito po ang aktwal na pagganap. Sunugin ang dahon ng laurel. Ayan po, sinusunog nyo po. Habang sinusunog nyo po yung laurel, nagwi-wish na rin po kayo kung ano po yung nais nyo. Kunyari, maging mabenta kayo sa inyong tindahan, swertehin kayo, at yan po ay inyong iipunin habang ito ay inyong sinusunog. Lahat po ng dahon ng laurel ay inyo pong susunugin at iipunin sa isang tabi. At pagtapos na po kayong magsunog ng mga dahon ng laurel, ilalagay niyo po ito sa garapon na may black salt. Lalagay niyo po sa garapon na may black salt. Mauna po yung black salt, ilagay sa garapon. Tapos ilalagay niyo po siyang sunod. Bali po ay magkasunod ay black salt, tapos sinunog na laurel, then yung pong inyong 10 pesos coins na nilinisan. Lalagay niyo po siya. Dagdagan ng black salt kung kinakailangan po.
At pagkatapos po na ito ay inyong isagawa, ito ay ilalagay nyo sa inyong center table, sa inyong salas, o kung kayo po ay may tindahan, ay sa inyong tindahan. Kung may table po doon, ay doon nyo po ipapatong. Kung wala naman po kayong tindahan o walang table na maaari nyo doon paglagyan, doon nyo na lamang po ilagay sa inyong salas o kaya ay sa inyong altar, sa inyong tahanan. Ito po ay magbibigay sa inyo ng swerte. Kung kayo po ay may tindahan, maraming lalapit na mamimili at ang inyong buhay ay magiging masagana. Basta't kapit lamang po tayo sa Panginoon at laging sa Kanya ay humiling. Hindi, hindi po niya tayo pababayaan kailanman. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. God bless everyone.